Yung po tungkol sa Malachi 3:10, saka yung Matthew 23:23, yung 2 Corinthians 9:7.
Oh.
Kanino po ba inuutos yun? Sa mga Kristiyano din o
Ay, mali. Magkakaiba yun eh. Yung Malachi 3:3, tanungin natin kay Malachi, kanino ba inuutos yan 3:3? De, basahin natin sa 4:4.
3:10 po?
O, 3, 3:8, ano? O, basahin natin sa 4 kung kanino inuutos yung nasa Malachi 3:10. Basa.
Alalahanin ninyo ang kautusan ni Moises na aking lingkod, na aking iniutos sa kanya sa Horeb para sa buong Israel.
Para kanino? Sa Israel. Yung ikapu, para sa Israel yon. Yung batas ni Moises, para sa Israel yon. Kanino Israelita utos yung ikapu? Kanino sa Israel? Iba-iba kasi lahi niyan eh. Lahi ni Isakar, ni Zabulon, ni Jose, ni
Tali.
Neptali, lahi ni Benjamin. 12 tribo yan eh. Lahi ni Levita, ng Levita. O ano pa? O ano kanino utos? Basa.
At katotohanan, ang mga sa anak ni Levi na nagsisitanggap ng katungkulang saserdote ay mayroong utos na kumuha ng ikasampung bahagi sa bayan.
Kita mo, sino ang may utos na kumuha na ikapu? Ikapu. Yung mga anak ni Levi na mga saserdote, kukuha ng ikapu. Eh, batas ni Moises kasi yung Levitical priesthood, kay Moises nag-umpisa yon. Kaya, para sa kanila yon. Pero, nung dumating na si Kristo, yung pa rin ba ang batas? 7:12, diyan pa rin sa Hebreo.
Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote ay kinailangang palitan naman ang kautusan.
Nang palitan ng pagkasaserdote, kailangan palitan ng kautusan. Kaya pinalitan yung Levitical priesthood, pinalitan din ang kautusan. Eh ano ang pinalit? Pakinggan mo, sa 9.
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob.
Kita mo, magbibigay ka ayon sa pasya ng puso mo. Hindi ikapu. Puso mo magpapasya, hindi naman yung ikapu eh. Yun ang batas sa Kristiyano. Kaya lahat ng kumukuha ng ikapu ngayon, mali. Hindi sa Diyos.
Yun lang.